Paano ba maghalo, magmix ng non-sag epoxy? At paano ba siya i-apply sa fiber cement board? Kumuha ka lang ng sa part A ng sinlaki ng bola ng pingpong, lagay mo sa mixing board mo, tiles ba or hardiflex. Sinlaki ng pingpong ball, ganyan. Pingpong ball. Tapos, kuha ka rin sa type B, ganon din, ganon din karami sa sinlaki din ng pingpong ball. At halo-haloin mo nang maayos pagkahalo. Magkahalo siya lahat. Gumamit ka ng paleta ng maliit ng para pang body filler, blow mold na paleta, yun ang gamitin mong pang mix ng uh, epoxy para maganda pagka ano pagka halo. Pagkatapos ko ng kumuha ng A and B, tinakpan ko yung um, epoxy. Sinaraduhan ko kasi ma mahupas niya na siya. Ya, hinalo-halo ko ng maigi yung epoxy A and B para maayos pagkahalo, para pagkatapos niyan i-apply na natin sa ano sa fiber cement board. Yan, parang inayos ko talaga paghalo. Yan, tapos na. Tapos na yan paghalo. Uh, ready na yan pag akyat ko sa damba. I, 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 i join ko na yan sa sa fiber cement board, yung box na yan sa nasa itaas. Ang purpose natin yan para hindi siya matuklap, hindi siya ma magka-crack kasi mahig, magkakapit siya ng maigi. Kasi lagyan natin yan ng ano, lagyan natin yan ng perforated tape, joint tape, para hindi maghiwalay, para hindi mag-crack yung joint niya. Yan, inumpisahan ko na, nilagay ko na sa mga ano, sa mga joint ng ano, fiber cement, para pagkatapos niyan, lagyan ko yan ng ano, per, uh, perforated tape para kapit kabilaan.